Nakakainis naman. Ayon sa interview, may ilang manggagawa raw na nakatanggap lang ng ₱250 hanggang ₱400 kada araw sa kanilang trabaho. Ang ilan naman ay hindi nakatanggap ng tamang pasweldo o na-apply sa programang government run. Malinaw na ang mensahe. Ang mga manggagawa ay dapat tratuhin ng patas at walang puwang para sa pandaraya. Mayroong hotline, 1349 na pwedeng tawagan ng mga empleyado para ireklamo ang anumang paglabag sa kanilang pasweldo o labor rights. Ang transparency at accountability ay mahalaga, lalo na kung may programa o proyekto ng gobyerno na naglalaan ng pondo para sa mga manggagawa. Ang usaping ito ay nagpapakita na hindi sapat ang nominal na sweldo kung hindi ito naayon sa tamang trabaho at effort. Sa panahon ngayon, kailangan ng malinaw na proseso, oversight at proteksyon para sa mga empleyado. Dito rin natin nakikita ang kahalagahan ng hotline at ahensyang tumutok sa karapatan ng mga manggagawa upang mapanatili ang tiwala sa mga programa ng gobyerno at maiwasan ang pag-abuso.
Nag-interview ako ng mga manggagawa, 300 pesos a day, 400. Meron pang 250 a day. That's bullshit. Walang ginawa kundi mangulakot lang. Mangulangot na mangulangot yan sa DOLE at hindi katrabaho.
Siyang nagpapatakbo ng hotline, under niya ang 1349 na.
Sibakin mo siya. Kasi inutil po siya. Why? Tumawag ako eh. Kaya pala binabaha, dinadagsa ako ng mga manggagawa every single day. By the dozens, pupunta sa akin. Kasi pag tinawagan nila itong hotline nyo, estupido ang mga sumasagot dyan. DOLE, meron kayong hotline na pagsusumbungan ng mga manggagawang naapi o hindi nakatanggap ng tamang pasweldo? Ano pong hotline yon? You should memorize that by heart. So tatanong ka pa, eh OSIC, USIC po kayo, dapat alam niyo na agad yung numerong yan. Kailan niyo pantanong yung alipores niyo. Sige, 1349, I know that. Tinawagan ko yung 1349. Tinawagan namin. Sino ang in charge sa 1349? Taas ang kamay, please. Sino po dito sa DOLE?
Wala po ditong in charge, pero sa ngayon ay sila ay nandoon po.
Sila nito. Ano ginagawa nila doon?
Sila ang nagre-receive ng mga complaint na
Sila ang nagre-receive.
Opo.
Yung in charge. Anong pangalan ng in charge?
Anong pangalan? Director Rosalinda Pineda ng IPS.
Rosalinda Pineda. Okay. So, director siya. Anong ginagawa niya? Taga?
Siyang nagre-receive ng mga complaints.
Receive? Siya yung nagpapatakbo ng hotline.
Siyang nagpapatakbo ng hotline. Under niya ang 1349 na.
Sibakin mo siya. Kasi inutil po siya. Why? Tumawag ako eh. Kaya pala binabaha, dinadagsa ako ng mga manggagawa every single day. By the dozens, pupunta sa akin. Kasi pag tinawagan nila itong hotline nyo, estupido ang mga sumasagot dyan. Estupidong sistema. I'll tell you, tumawag kami. Umabot kami ng almost 3 minutes. Pinagantay kami. Paikot-ikot. Recording eh. And then after waiting for 3 minutes or more, nagtiis kami dun sa recording, may sumagot. Di sinabi ngayon ng staff ko, nagpanggap. Alam mong sinabi? Imbis na tanungin, saan kumpanya ka? Saang address ito? Ilang kayo mga hindi pinapasulo ng tama? Alam mo sinabi? Step 1, mag-email ka sa isang website ng DOLE. Mag-email ka. Tinanong ng staff ko. Pag nag-email po, ano mangyari? Mag-fill up ka ng form at sabihin mo yung iyong problema. And then after that, you will wait for 5 to 7 working days bago ka sagutin. Sana 5 to 7 days bago ka sagutin. At kapag sinagot ka, mag-schedule ng conference between the employer and you. Bibigyan kayo ng 2 hearings. After 2 hearings, hindi nagkasundo, ipapasa sa NLRC. That's bullshit. Kaya pala pupunta sa akin. Sa akin, pumunta sila 24 hours, 48 hours at the most, nababayaran sila. Yan ang gusto ko mangyari sa DOLE.
As a matter of fact, gusto ko na maging irrelevant yung action center ko. Sa iba na lang ako tutulong sa mga talagang to na pinabubugbog ng mga police chairman. Sana darating in time, I'll do my best until akong senador na yung action center ko hindi na kailangan pupuntahan ng mga manggagawang naapi. At dahil yung DOLE ay very effective na, hindi na mga inutil. Walang ginawa kundi mangulakot lang. Mangulangot na mangulakot yan sa DOLE at hindi katrabaho. Baguhin niyo po itong sistema niyo sa hotline. Ayoko na marinig sa susunod na tawag ko at tatawag ko pati sekretaryo niyo, ibubull out ko rito. Gusto ko pag may sistema, pagtawag ng manggagawa, may sasagot, agad-agad tinatanong kung ano yung problema, saan company, ilan kayo, and then magpapadala agad ng inspector, schedule inspector, para i-confirm, i-verify kung totoo yung problema, sumbong, at mabanggain kung itong kumpanya na reklamo, ito ba ay na-inspect na? So what happened to the inspections that was done to this company versus meron lang bagong reklamo? Dito nyo malalaman na yung inspector nyo is either inutil o corrupt. Ganun lang po yun. Kasi ako po na may nasagasaan ako na kumpanya ilang beses dyan sa CAMANAVA. Ka-inspect lang. An inspector visited the company. Ka-inspect lang a month ago or something. And then, nag-interview ako ng mga manggagawa, 300 pesos a day, 400. Meron pang 250 a day. At binisita ng manggagawa recently lang. Ay binisita ng DOLE inspector recently lang. Tanungin po kita, Usec, ano sa tingin mo yung inspector na yun? Sibakin natin o sibakin natin? Yung mga ganong klase inspector. Nag-inspect siya, bago lang siya nag-inspect. And then pagkatapos niya inspect, dumating ako at nag-interview ako sa mga manggagawa at sobrang below sa minimum wage yung mga manggagawa. Ano dapat parusa doon sa inspector?
Ang ginagawa po namin, Sen,
Hindi, ano parusa po dapat?
dapat kung talagang negligent siya, ay dapat tanggalin siya. Kung negligent talagang, pero bibigyan natin muna ng pagpapaliwanag kung talagang
Show cause.
show cause muna.
Ano pong proseso? Run me through. Ano yung proseso kapag yung inspector ay pupunta sa isang company para mag-inspect, whether dahil may complaint o random lang, eh, dahil trabaho nila mag-inspect, titingnan nila kung ano yung sitwasyon ng mga manggagawa sa isang kumpanya. Ano po yung proseso dapat they have to do?
Ang proseso po, Senator, ay number one, kung random lang kasi mayroon kaming target inspection procedure, kung ay binibigyan namin, may guidelines naman sila
Ano nga po nakalagay sa guidelines?
na
Are you sure kayo pong karapatan sumagot o meron pa mas magaling sumagot? Mga
Director Alvin sa inspection.
si Alvin siguro. Ah, ikaw! Okay, tahimik, kanina ka pa tahimik dyan. Sige, siya pala. Sige nga, paano mga Director Curada?
Apo, susugan ko lang po yung sinabi ni Usec Igargo, Mr. Chair. Meron tayong random, meron din tayong targeted, tapos meron din po tayong complaint.
Nasabi na po niya, diretso na po, huwag na paligoy-ligoy.
Po.
Ano po yung proseso pag pasok?
Apo, pagpasok po natin sa establishment, dapat po ang gagawin ng inspector, hanapin po yung employer's representative.
Okay.
Tapos po hahanapin sa mga employers representative din po. So in essence, ang ating pong inspection, kasama po dapat yung employer's representative, Mr. Chair, kasama din po yung workers representative. Sa ating pong department order, may mga kumpanya po na organized, may unions.
Stop right there.
Apo.
Kaya nga, from now on, I would like all the inspector to wear body cam. Body worn camera. Mandatory yan. Tingnan ko lang pag hindi niyo sinunod yan. I will raise hell. Ako ang DOLE chairman ngayon. Ako ang chairman ngayon ng labor. Malas nyo lang. Talagang didikdikin ko kayo. Punyet. Body worn camera. Alam mo kung ano nangyari pag yung mga inspector niyo pupunta sa field? Hindi. Walang tinatawag na employees. Kasi ang ginagawa ng mga employer, kasi tumitimbre kayo eh, di ba? Sinasabihan nyo eh, ahead of time. Tama? Tama o tama?
Oh, hindi, wala po sa procedure natin, Mr. Chair, na i-inform, surprise po yung ating mga inspections.
Sir, hindi. Iniimpormahan nyo. Wala kayong ginagawang surprise inspection. Ako ang gumawa ng surprise inspection, pero despite that, humingi ako ng tulong sa mga taga-DOLE, natimbrehan pa rin yung mga kumpanya. Okay, doon sa hindi surprise inspection, sige.
Opo, yung hindi sir, yung meron din pong complaint inspection, Mr. Chair. So meaning nanggaling itong mga workers sa
Hindi, regular inspection lang.
yung regular inspection, ganun po yung proseso. Surprise po yung ating inspection activity and then pinupuntahan po.
Anyway, Mr. Curada, ito po ang sasabihin ko sa iyo kung anong ginagawa ng mga alipores mo. Okay? Pupunta sa kumpanya, Company A and Company B, pareho. Sunod-sunod. Dediretso agad yung alipores mo sa HR.
Kasi yung kumpanya, yung lahat ng empleyado, pinapatago. Di ginawa sa akin yan eh. Pinatago, nilock sa isang kwarto. So ngayon, itong inspector mo at saka HR, mag-uusap sa loob ng kwarto. Yung inspector mo naka-D4, nagmimerienda, nagtatawanan, kausap yung HR. Whether mareklamo o wala, whether random or surprise or because of a complaint, kaya kayo nag-inspect, hindi tinatanong yung mga manggagawa. Hindi talaga. Yung sinasabi mong tatawagin yung employees representative, that's bullshit. Wala, walang ganun. HR lang. 30 minutes to 1 hour, maximum 1 hour, HR lang at saka inspector. Paglabas ng inspector ninyo, meron ng envelope. Hindi ko alam kung anong laman ng envelope. Your guess is as good as mine. Ganun ang nangyari every single inspection. Wala yung inspector pupunta sa workplace at isa-isa kinakausap. Ganun dapat, ay ganun yung ginawa ko. Di ba? So, next time, sir, body worn camera, lahat ng inspector. Okay? And then lahat ng mga inspector, titingnan ko, give me a list, I don't mind mag-hire, kung kailangan mag-hire ako ng mga tao ko mag-overtime, tingnan ko kung ano yung mga kumpanyang pinuntahan ng mga inspector sa NCR, CAMANAVA area. Okay? And then, ano yung nilagay niya sa report niya? And then, ibabangga ko yan doon sa mga complaint na natatanggap ko. Kapag nag-inspect siya at nalusutan siya na meron din mga below minimum wage pa rin ang tinatanggap, sabi mo, sisibakin. Tama po. Seryoso po ako. At gusto ko po masibak dahil inutil po yun. Again, it's either inutil siya o corrupt siya. Either way. Di ba? So kung inutil siya, siguro, eh, sibak. Corrupt siya at sibak din. Kasi nga po, for the longest time, ang dami natin, alam ko marami tayong problema sa bansa na dapat din natin tugunan. Pero mahalaga din po itong problema na matagal nang nagbabagabag sa puso ko. Yung mga manggagawa na nagsasuffer. Even while I'm speaking here right now, diyan sa Complaint Action Center ko, meron mga manggagawa na nagreklamo dahil hindi sila bibigyan ng tamang pasahod.
Hindi binibigay yung mga benepisyo. By the way, ni-request ko to last Congress or yeah, last Congress na magpa-scale sa workplace. Nagagawa na po ba ito? Doon sa workplace, malaki na makikita karatula ng mga workers na ang minimum wage ngayon ay 695. O ano man. At kapag hindi, kapag kayo agrabyado or anything, tawagan ang DOLE hotline at babaguhin niyo na pong hotline. Pag ginawa niyo po yan, deterrent yan. Sino pa ba naman kumpanya na magbibigay ng below minimum wage ay nakalagay na doon, sa paskil, di tatanungin na agad ng manggagawa, supervisor, oy, yan pala minimum wage, oh. Bakit ako ganito ng sweldo? Di po ba? Bakit di pa rin napapatupad yan? DOLE, sino dapat magpapatupad yan?
Meron na kaming ilinagay na mga, yung sinuggest ninyo ng mga placard.
Wala po.
May mga iba, pero hindi pa, kasi ang problema po namin, Senator, katulad ng sinasabi po ninyo na BICAM, lahat ng mga inspectors ay, ang problema po namin, wala kami pong budget tungkol doon. Nagkaroon kami ng, nag-canvass kami. Ang isang BICAM yata ay parang 18, ang bodycam ay parang 18,000. So, i-multiply mo by the number,
18,000? Meron sa Shopee, 6,000 lang.
ewan ko lang po. Ngayon, binangga namin yan doon sa number of inspectors namin na 2,100, 1,210. So, times, sabihin mo na lang 6,000 or 18,000. Nagkambas lang naman po kami.
How many inspectors do you have, sir?
O 1,210 na
Nationwide?
nationwide.
Ilan po sa NCR?
Ilan sa NCR? Well, Director Bambi, 250. 150 sa NCR.
Ilan po sa CAMANAVA?
CAMANAVA. 20,
Mr. Chair, 25 po sa CAMANAVA.
Okay. Alam mo itong 25 na ito, napaka-inutil. Nasabi ko na ito noon, sasabihin ko ulit. Sobrang inutil to. Pumunta ako nung sa last inspection, Sa Caloocan, Valenzuela. Malalaking kumpanya to ah. Mga top 10 manufacturing companies. Sabi pa natin sa buong NCR. Sikat to. Lahat nagpapatupad ng pakyawan kahit na hindi dapat at below minimum wage ang napakaraming empleyado. So ano ginagawa nitong 25? Saan natin sa CAMANAVA, sir? Di ba hiniling ko na dati ito? Nasaan na po yung report? Gusto ko makita yung report mo. Bigyan mo sa akin yung ginawang pag-inspect ng mga inspector na ito. In the past one year. And gusto ko po kita line by line anong mga kumpanyang pinuntahan nila. Diba? At ano po yung ginawa nila. Dahil kami po ay nag-inspect at marami kami natanggap ng mga reklamo, 71 companies ang nagpapatupad ng pakyawan. And yet, ang nasa listahan lamang ay 9.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!